Mga bossing ko, yan, magandang hapon yan. Papa Tams, it's back na naman with Eric T V. Ayan, kasama ko naman si Eric, no? Ayan. Magandang hapon sa inyo mga bossing. Dito kami ngayon sa may uh, clip and hanger sa Cubao. Alam nyo na ito, lagi natin ito binablog. Dito lang ito mismo sa harapan ng Farmers. Tabi siya ng Chowking. Yun, uh, R C B C, kahilera lang din siya ng Puregold mga bossing ha. Pero dito tayo sa may R C, uh, sa may clip and hanger sa second floor. Yan, naka new arrival sila, puro shoes na yung mga bossing. Ko, bago ko umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan at kung napadaan ka lang sa channel ko, kahiligan mo yung okay-okay shoes, subscribe mo ako. Click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. New arrival, clip in hanger sa Cubao. Huwag na natin patagalin mga bossing, umpisan natin para marami tayo may flex. Let's go. Bossing, umpisa natin dito, baka kami naghanap ng gitong sapatos ha, yung mga leather shoes. Katulad na lang ito, itong sports. Sulit po nito, small size oh. Yun oh, one thousand four hundred, napakasulit pa niya. Ano ito? Pang motor oh. Yan, ah, size forty-three, size nine. one thousand two hundred eighty, sulit nito oh. Ayun oh, baka naghanap kayo itong mga sapatos bossing ha. Isa pa. Ano ito? Ayun oh, napakasulit din oh. Sulit na siya oh. Yan oh. one thousand six hundred, mga size ten sa dyan ha. Isa pa malalaki. Basta maghanap kayo itong mga sapatos bossing, yan oh, yan oh, yan oh. Yan oh. Ito. Sore, Sorel. Magkano siya? one thousand two hundred. Nga one thousand two hundred to, big size ito. Ang laki ng sapa, sa pa, pa nito. Laki, baka mga eleven or twelve siya dyan. Mga black dito, baka ang hanap ng mga black. Ah, yan siya, eight hundred fifty. Yan, eight hundred fifty, mga size seven siya dyan. Kasi baka naghanap kayo itong sapatos sa solid nito. Ang, ang size nito, bossing, tansyahin ko lang mga eight, ah, size forty-three siya, you know? Size forty-three, eh, forty-three, ibig sabihin size nine. Yan, pang ilalim mo, bubble and dragging, one thousand four hundred. Ito pang isang sapatos dito. Baka naghanap kayo itong sapatos. Diner. Yan, one thousand four hundred din siya. Yung mga sulit pa. Ito pa. Kulang sa, kulang na siya sa shine mga bossing, pero tuklap, punit, gasgas. Wala ganong gasgas ha. Yan, wala siya ganong gasgas. Yan, nine hundred eighty lang din siya. Mga size nine siya dyan. Ito pa, isa pang sulit. Yan o. Yan, one thousand four hundred something. Yan, parang siyang one thousand four hundred o one five. Parang one five nga siya. Mga size ten to siya dito. Isa pa. Uh, eight hundred eighty. Ang ganda nito, small size, size eight. Ito pa oh. Pangilalim, napakasulit pa siya oh. Yan oh. Mga size nine. Yan oh. Parang nasa, ito, hindi ko makita masyadong presyo. Parang nasa one four kasi sulit pa siya. Nasa one four ito pa oh. Isa pa. Yan, eight hundred eighty. Ito, ito, napakasulit nito. Small size nga lang oh. Yan oh, small size. Ulitin ko mga bossing, clip in hanger sa Cubao, sa second floor tayo ha. Ayan, napakasulit po oh. Small size lang ito. Mga size six lang siya. Check natin partner niya, baka doon yung presyo.
Baka nasa one four din to boss, ano? Ayan. one three. Ang Reebok shoes dito na size eight lang siya. Ayan, pang five hundred lang siya, pang ilalim may dragging na rin konti. Ayan, check nyo lang na mabuti bossing. Ulitin ko, check nyo lang na mabuti ha, pag mga ganito. Ayan o, may dragging siya konti. Size eight point five. Ito Anta na triple black. Size eight point five na siya pang ilalim mo. Ayan, six hundred, eight hundred eighty. Ito, parang dragon, parang mamba, mamba, mamba. Ayan, size eight siya dito. Yan o, para eight hundred eighty. point five dito sa may cabin, six hundred eighty. Boss, mga small size yun. Yan, na, na, na eight, ah, to. eight hundred eighty, eight hundred sixty. Small size, pambata. six hundred eighty, sorry. May mga pambabae din sila, oh. Check natin pambabae konti ha. Yan, oh, mga high cut na pambabae. Magkano? Size thirty-seven siya. Check natin. Ang ganda nito, pambabae, oh. Yan, oh. Magkano ito? seven hundred eighty siya. Yan. Pambabae. Ito pa pambabae. six hundred eighty. Ayan. Ito pa. Ito. Yan, six hundred eighty. Sa mga matataas sa sapatos, ayan, oh. Ayan. Check natin yung presyo nito. Magkano ito siya? six thirty-six lang siya. Ah, thirty-six ang size. Magkano? Parang six hundred eighty siya. Ito naman, yan pang babae. Parang nasa kuha lang sila bossing. No? Mga madam, parang hindi siya tumataas ng isang libo. Parang six hundred eighty, seven hundred eighty, katulad ito. Laki. Yan o. Ito. one eight, one eight. Oh, one eight siya. Ganda pa kasi siya, oh. one eight, oh. Oh, one eight. Oh, four hundred lang siya, oh. four hundred eighty. Ayan. Small size lang siya. Mga size four, size five. Ito pa. Size thirty-seven, six hundred eighty siya. Ayan. six hundred eighty. Small size. Oh. Pati may kita ang presyo. Small size lang ito siya. Baka nasa six hundred to seven hundred lang ito siya. Ito, simple malinis, oh. Yan, oh, three hundred eighty lang siya, oh. Ulitin ko, clip in hanger sa CUBAO, second floor. Ayan, to. Ito. six hundred eighty. Yan, oh, three hundred eighty. Magkano to? three hundred eighty, three hundred eighty lang ito. Small size, ha. Ito siya. Paano two hundred eighty lang siya? Yan, oh. O eight hundred eighty siya. Ang ganda, ang ganda pa siya. Ito pa, mga ganito, mga leader, oh. Uh, five hundred eighty, small size. Ito mga six hundred eighty. Mga small size to, mga size seven to size five. Yan. Tripan nyo gito. First time natin mag-vlog ng ganito mga sapatos, three hundred eighty lang siya. Small size, mga size four. Para sa mga pangbabae. Yan, three hundred fifty siya dito. Mga naghanap ng Vans, may itong Vans dito na eight point five pang ilalim. Wala rin ganun dragging, ha. Yun, oh. Magkano ito? Check natin yung partner niya. Ito yung partner niya, oh. Parang nine hundred eighty lang siya. One Converse. Ayan. Uh, one two. Check natin yung partner niya.
one two nga lang siya, mga size eight. Ito Lakers, meron Lakers ito nine hundred eighty, size ten na yun. Spurs. Naghanap ka ng Mizuno na size, yan, size nine and a half siya dito, nine hundred eighty lang. Skechers dito, size eleven, yun. nine hundred eighty, solid pa siya, oh, nine hundred eighty lang Skechers, oh, solid pa siya. Adidas dito small size, yan, size eight lang siya. Yung pangilalim, nine hundred eighty. Yan, Converse na big size, one two, eight, eight point five siya, oh. Kita ng sapatos big size yan, oh. Mercurial, Mercurial. Ito mga size eleven to mga bossing, one thousand two hundred eighty. Ito yung partner niya. Ang ganda pa to, solid pa to. Baka naghanap kayo kitang sapatos, oh. Yan, wala pang dikit na sole separation, malinis. Pero itong Stan Smith, yan, oh, naka-strap lang siya, oh. Ito size, yan, nine point five siya. Pangila, nine point five to ten, pwede, pwede ito. one thousand six hundred. Check natin yung partner niya. Hindi ko maklaro yung kanya. Parang nasa one six ata siya. one four pala siya, one four. Yan, oh. Solid pa siya, malinis. Ready to use na lang. Tabi itong Kyrie dito. eight siya dito, pang ilalim, may dragging na rin pang ilalim niya. one thousand two hundred eighty. Pakita na natin yung partner niya. Sulpan niya dyan pa. Issue niya lang is dragging yan. Isul-, may dragging na siya. Itong Aldo na sapatos yan, no? Aldo. Ang ganda itong Aldo nito, yun, no? Pangilalim mo. Maganda one thousand two hundred, size forty-four siya. Size ten, size forty-four. Itong buradong tiketa. Check natin yung partner niya. nine point five dito. Yan, no? one thousand five hundred. Toe drag, heel drag, minimal na siya. At may itong Vans dito. Nasa isang Vans. Magkano itong Vans ito? Yan, no, parang one thousand two hundred eighty. Check natin yung partner niya. Size nine dito sa may Vans, oh. Pangilalim. one thousand two hundred eighty, new arrival. At meron itong Nike, napakagaan ng Nike. Yan, oh, ang ganda ng Nike, oh. Nike Air Zoom, oh. Pangilalim, one thousand eight hundred eighty, pangilalim, wala ganun dragging. Ito yung partner niya. Nine siya dito, sulpa niyan dyan pa. Wala pang dikita sole separation pangilalim. Wala rin ganun dragging. five dito mga bossing, Air Max ninety-seven. Baka matripan nyo lang, ganda ng colorway. Yan. Pangilalim, oh. Nakagamsol pa siya. one thousand eight hundred new arrival. Ang Salomon na size eight point five, napakagaan. Yung pangilalim, one thousand two hundred, wala rin ganun. Toe drag, heel drag, mababaw lang. Solpa niyan dyan pa, wala pang dikita sole separation. Ito, Ago pants nito. Yan, oh. Makulay siya. Pangilalim, oh. one thousand eight hundred. Check natin yung partner niya. Yung size. Ayun, size niya. point five dito mga bossing. Pangilalim, oh. Wala rin ganung podpod. Ah, New Balance. Yan, oh, butas na yung kanyang sulpa niyan dyan pa. Pangilalim, oh, may podpod na rin, oh. Magkano ito siya? Ito yung partner niya. Ito yung partner. Wala, yan. Yan, ano? one thousand? one two? one two siya dito mga bossing, ah. Yan, oh. May dragging pa ilalim, may pudpud na ilalim. one two. May New Balance dito na size Yan, eight point five lang siya. Napakagaan. Yung pangilalim mo, one thousand two hundred eighty, wala ganun pudpud. Undercover na Jun Takasha, Takahashi. Yan, si Jun Takahashi. Size ten point five dito. Baka naghanap kayo ganitong sapatos sa pangilalim mo. Yan, two drag drag minimal na siya, one thousand four hundred new arrival. Ayan, itong Mizuno na size to eight point five siya. Yan pangilalim mo. one thousand two hundred eighty, two drag heel drag. Minimal lang siya. At itong Nike Dunk. Size eight point five siya. Nike Dunk yan, one thousand eight hundred new arrival. Ang ganda pa ito. Malinis. Ready to use na lang siya. Ito pa isang Air Force One na, ito Air Force One ba ito? eight point five siya. Air Force One nga siya. Napakasulit pa ito. Oh. one thousand four hundred yan. Partner ng Air Force One dito. Yan, sulit pa siya. Ready to use na lang siya. Yan, ulitin ko, new arrival, clip and hanger sa CUBAO. Adidas dito na, yan, size nine siya. Ang ganda nito, oh. Sulit nito. Yung one thousand five hundred siya, oh. New arrival. Size nine. Design niya yan, ah. Design. Sulpad yan dyan pa. So, pag itong mga sapatos, oh. Baka naghanap yan itong sapatos. Stand dito, yung pangilalim, one thousand six hundred. Pangilalim, wala ganun pudpud. Yan. Wala pang dikitan sole separation. Yung slip on na Skechers. Yan, mga size ten siya. one thousand two hundred. Sulit po nito yung Skechers nito. Yan, Salomon dito na seven point five. Pailalim, one thousand eight hundred. Pailalim, wala ganun pudpud. Dikitan sole separation, wala pa naman. Okay, itong sapatos, mga busing ang small size ito, mga size eight. Yan. one thousand five hundred new arrival. Isa pang New Balance dito na small size. Size seven lang ito mga boss. Yan, one thousand two hundred. New arrival siya, one thousand two hundred. Vans dito oh. Mabigat yung Vans nila oh. eight hundred eighty lang siya na Vans. Yan oh. Size eight siya oh. Pangilalim, wala ganun pudpud. Air Max dito, napakasulit nito oh. Yan oh. Yan, two thousand eight hundred new arrival siya. Pero sulit nito oh. Yan, size ito is size, size twelve para sa mga big size. Ayan oh. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. At meron itong K M L B, small size lang siya. Small size nito mga bossing, mga size five lang siya. Ayan oh. four hundred ninety-five, uh, four hundred eighty. Isa pa ditong Air Up Tempo, small size lang din siya, one thousand eight hundred. Small size nito, mga size six lang ito siya. Ayan oh. Ito niya, ng Air Up Tempo. Ayan oh, sulit pa siya, one thousand eight hundred. Stan Smith. Ayan oh, Stan Smith oh. Size seven lang siya. Yan ang pangilalim oh. one thousand two hundred, napakasulit itong Stan Smith ito. Mga mahilig sa mga puting shoes, meron dito napakasulit ni Stan Smith. Yan oh. Sulpa niyan dyan ba? Pangilalim mo rin ganun pudpud. Bandang dito, parang may mga Gucci sa mga luxury shoes. Yan oh, katulad na lang ito. Small size siya.
Yan, parang nasa one two yata, malabo na yung mata natin eh. Yan o, sa pag. Yan, nine hundred eighty lang siya. Pamorma, kung di ka masilan, ulitin ko nga. Okay, okay siya ito. Pang cheetah yung colorway niya. seven hundred eighty, size four lang siya. Big size dito na J four. Alam ko size twelve point five siya dito sa J four nito. Ayan, pangilalim. two thousand eight hundred new arrival. Isa pang J four dito. twelve din siya yung pangilalim mo. two thousand eight hundred, size twelve din siya. Yan, magkakasulit pa siya. Itong lining dito na, ayun, size eight lang siya. Pangilalim. one thousand two hundred siya sa lining. Yan. Ah, size forty-two point five na A six siya dito. Pangilalim mo. one thousand seven hundred, wala rin ganong dragging. Kaya po itong Donovan Mitchell. Small size. Size six point five lang siya yun. Oh. Donovan Mitchell. Oh. Ang ganda ng colorway niya pang ilalim. Oh. two thousand eight hundred nakagamsol. May anta dito na one thousand eight hundred. Pangharabas natin sa court, mga size eight lang siya. Pangilalim, wala rin ganong pudpud. Ito mga bossing, may itong pan dito, ah, A six. Oh. Size forty-two, size nine siya. forty-two point five pwede ito sa nine. Napakasulit po nito. Pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand seven hundred. one thousand seven hundred ito yung partner niya. Sulit po nito. Wala pang dikitang sole separation. May itong anta dito na size nine lang siya mga bossing. Yan o. Pangilalim mo. one thousand eight hundred. Wala ganun dragging. Sole pa dyan dyan po. Wala pang dikitan. Sole separation. Napakasulit tong Donovan Mitchell nito. Size six point five lang sa Donovan Mitchell. Ang ganda ng colorway niya. Tukla punit. Wala pa nakagamsol. Oh. two thousand eight hundred. Ito yung partner niya. Pakita natin yung partner niya. Yan. May mukha pa. Yan. So pa ditong ito ay Iconic. Size ten to mga bossing ha. Parang karton na lang yung kulang niya. Size ten. Yung pangilalim mo. Wala rin ganung pudpud. Oh. Yan oh. Size ten. Uh, one thousand eight hundred new arrival dito sa may clip in hanger sa CUBAO. Ano ito? Sulit dito. Oh. Hmm. Size to. Size forty-two siya. Size eight. Yung pangilalim mo. one thousand eight hundred. Isa pa ditong waterproof na sapatos. Ayan. Ayan. three thousand eight hundred. Oh. Size eleven siya. Yan. Waterproof ang ilalim. Parang karton lang din yung kulang niya. Yan. New arrival dito sa may clip in hanger sa CUBAO. Ah, ito pa. Ah, and ito. Size ito? Size twelve siya. Na Nike. Ang ganda nito. Yung pangilalim mo. one thousand eight hundred. Napakasulit pa siya. Ito yung partner niya. Pakita natin yung partner niya. Ah, sulit po. Napakagaan. Ready to use lang siya. Malinis. Ito, may itong Reebok shoes dito. Ang ganda ng colorway. Size nine point five lang siya. Yan pang ilalim. Oh. Yan, may dragging na rin pang ilalim. one thousand four hundred. Ah, dito pang A six style dito. Na size nine point five. Ayan, pang ilalim. May konting dragging na rin siya. Sign of usage siya kasi ukay-ukay tayo. one thousand six hundred eighty.
Ano ito? Ang ganda ng colorway nito. seven point five na Nike oh. Pamorma. Ang babae. one four oh. Pangilalim wala rin ganun dragging. Isa pa dito ang Giannis Antetokounmpo. Hirapan ako bigkas yung apelyido doon. Napakahaba. one nine siya dito. Yan, may dragging na rin. Mababol yung dragging niya mga bossing. Sign of usage yan kasi ukay-ukay source yan mga bossing. Size ten point five siya dito. Napakasulit pa nito. Wala pang tuklap. Wala rin siyang punit. Ready to use lang din siya. Ito yung partner niya. Sulpa dyan dyan pa. Isa pang ASICS dito na solid. Yan. Size eleven and a half siya. Laki. Tuklap punit wala pa pang ilalim. To drag drag minimal siya one thousand four hundred. At meron itong nakitang simpleng Jordan lang na sapatos to. Ano yung logo. ten five dito, sulpa dyan dyan pa. Pangilalim. two thousand five hundred. Ayan, new arrival dito sa may clip and hanger sa CUBAO. Air Max dito na size eight lang siya. Yan pangilalim. one thousand four hundred. Sulit pa pangilalim niya. Isa pang Puma. nine point five big size. nine point five. Ayan, to ten. Yan, two thousand two hundred. Napakasulit nito. Ang ganda ng color eh. Sulpa dyan dyan po. Wala pang dikit na sole separation. Ito. Running shoes na Kyodan. Size forty-four siya. Ang ganda nito. Running shoes sa Kyodan. Pangilalim mo. one thousand eight hundred, one thousand two hundred. Yan, wala ganun dragging pangilalim. Ano siya? Ang ganda nito pang basketball, oh. Ganda nito, oh. Ito. one thousand two hundred eighty lang siya. Small size lang siya. Ayan. Ito yung bossing, wala tayong makitang tiketa. Mga size eight siya dyan. New arrival. Ito pang Joyride dito na size nine point five. Ayan. one thousand two hundred to drag heel drag. Minimal na siya dyan. At medyo Adidas. Adidas na size eight point five. Yan. one thousand eight hundred sulit pa nitong Adidas na ito. Wala pang dikita sa separation. Tuklap wala rin. Mga nauuso na New Balance three five four. Ayan. one thousand seven hundred. Naka new arrival. nine point five dito mga boss. Sulpad yan dyan pa. Tuklap, punit, wala pa pang ilalim. Wala ganun pudpud. one thousand seven hundred to mga bossing ha. Isa pa ditong Westbrook na one thousand eight hundred eighty, size nine point five siya. Ayan oh. Transparent. Pangilalim mo. Ilang siya niya? nine seven ulit na Air Max. Size eight siya. Yan. To drag drag minimal siya mga boss. Wala tayong may nakita ang presyo. Parang nasa one four, one, ayun, one two eighty siya. one two eighty. Isa pa ditong A six. Malabong tiketa. Tansya ito, mga size ten siya. Kaya one thousand two hundred eighty to drag drag. Minimal na siya mga bossing ha. Ito po. Partner niya. Isa pa ditong Nike Pamorma, pang jogging, pamasok sa trabaho, napakagaan. Size eight lang siya, ganda ng colorway. Kaya one thousand four hundred, one thousand four hundred new arrival dito sa may clip and hanger sa CUBAO. Ito yung partner niya. Sulpad yan dyan po, wala pang tikita sa separation. Isa pa dito, ito. Air Max guys, sulit nito. one thousand eight hundred, napakasulit nito. Size ito, eight point five siya, ang ganda oh. Diba?
Baka matripan nyo lang ito yung partner niya. Ayun. Sulit pa siya. Pero itong Under Armour nito. Size nito is size eleven sa Under Armour. Napakasulit pa siya. Napang ilalim mo, to drag drive minimal na siya mga bossing, one thousand five hundred eighty, ah, one thousand five hundred, sorry. New arrival. Mga bossing, may itong size ten dito na New Balance three two seven. Yan. Pero sulpa dyan, dyan pa. Wala pang tuklap. Eh, ito lang punit oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand nine hundred new arrival. Ito yung partner nyo. Yan. Para sa akin, goods pa siya. Hindi na ganun halata yung pangloob. Baka matripan nyo lang bossing clip in hanger sa CUBAO niya new arrival. Bossing ko ba kami natripan lang kasi Netflix natin, no? At uh, bisita nyo itong clip in hanger sa CUBAO, second floor. New arrival, no? Hanggang dito lang po at maraming salamat.